Pinaka-ayokong marinig to sa lahat. Budget. <laughs> Budget ng O V P. Mukhang uh, ipit na ipit mga kababayan ko. Kung sa Senado nakalusot yung uh, milyong-milyong piso, pagdating sa Kongreso, matatapyasan pa ito. Ano ang dahilan mga kababayan ko? Ito ang pinakamainit mga kababayan ko na usapin ngayon. Leila de Lima pinalagan si Sara Duterte sa pagiging bratinela, pinaaten sa Kongreso. Aba, hindi umaten. At ang kondisyon mga kababayan ko, dapat daw si Pangulong Bongbong Marcos pa daw ang umaten sa kanya. Wow! <laughs> Ang tindi mga kababayan ko. Panoorin niyo ang video na to.
Sa iba pang balita, nanganganib na matapyasan ang budget ng Office of the Vice President dahil sa pag-i-snub ni Vice uh, President Sara sa budget hearing ng Kamara.
Ako, huwag nang bigyan ng budget yan. Lugaw lang pinapakain sa Cebu eh.
Mula sa panukalang nine hundred two million pesos ng pondo, gusto itong ibaba sa one hundred ninety-eight million pesos. Hindi nagustuhan ng ilang kongresista ang paglalatag ni V P Sara ng mga kondisyon bago siya dumalo sa budget hearing.
Ayan, ano nga ba ang kondisyon nito mga kababayan ko? Tingnan nyo yung kondisyon na mga kababayan. Tingnan nyo mabuti yung kondisyon niya.
Sabi ni V P Sara, kung dadalo siya, dapat din dumalo si Pangulong Bongbong Marcos sa
Aba, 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 aba. <laughs> Dapat din dumalo si Pangulong Bongbong Marcos.
budget hearing para sa Office of the President.
Oh, nako.
Isa pang kondisyon ng bise, alisin sa immigration lookout ang pitong tauhan ng O V P.
Nako, nako, nako. Aalisin sa immigration lookout yung tatlong ano. Kasi pag bumabiyahe siya, mag-solo flight eh. Nagsa nagsawa na si Buday sa mga bodyguard niya. <laughs> Grabe naman yan. Ano ba naman yung ginagawa mo, Buday? Nagsawa, ano, ba't, bakit tatanggalin yung mga sa bully sa buwan sa immigration bulletin yung mga kasama mo? Eh, paano yan? Baka mamaya tumakas na yan. Hmm. Malabong mangyaring gawin yon. Sobra ka naman. Tapos gusto mo pa paatinin din si Pangulong Bongbong Marcos. Kung ikaw nga eh, hindi nga umaatin eh, yung pa kayang Pangulo. <laughs> Ang kapal, di ba? Nakakatawa.
Sila yung mga hindi sumipot noon sa mga pagdinig ng Kamara kaugnay sa issue ng confidential funds.
Eto, tignan mo. Binanatan siya dito ni Leila de Lima eh.
Why can't she not spare a few moments of her time attending to her official function? Enough is enough.
<laughs> Yari ka ngayon.
Enough of her brattiness.
<laughs> Bartinela. <laughs> <laughs> Ayan ah. Alam mo, ta- alam mo ah, sa, sa akin lang, sa lahat po ng mga kababayan natin, mag-isip kayo, tingnan nyo. Kung yung pagiging bratinela niya, ginagamit niya sa tama, masaya sana eh. Maganda sana eh. Kaso mga kababayan ko, humihingi ka ng almost nine, uh, nine hundred two million pesos. nine hundred two million pesos ang hinihingi mo na budget para sa opisina mo. Diba? Kung nanghingi ka ng nine hundred two million pesos sa office mo, edi dapat umatin ka ng hearing. Depensahan mo yung paghingi mo ng pondo at pera ng taong bayan kung talagang uh, sinseridad kang maging vice-presidente. Kasi dyan natin kukunin yung pampasahod ng tao mo, security mo, project mo, and everything. Dyan natin kukunin. Kaya nakakatawa mga kababayan ko, nakakatawa lang po na ayaw mong umaten ng uh, budget hearing sa Congress. 'Di ba? Takot na takot ka. Bakit uusisain ka ba nila? Saan mapupunta to? Ay natural. Parang thesis yan sa college. Magdi-defend ka. Di-defend ka. Kaso nga lang, ang didepensahan mo dito, yung proyekto mo. 'Di ba? Eh kasi naman eh, baka walang pupuntahan yung nine hundred two million pesos. Baka walang, walang pupuntahan tong nine hundred two million pesos to, kaya ganyan ka ng ganyan. Eh doon kami magtataka. Doon talaga ako magtataka mga kababayan. Kasi importante eh. 'Di ba? Kaya ka, kaya ka ginaganyan ni Leila de Lima, tinatanong ka, enough is enough, sabi nga niya, yung pagiging uh, bratinela mo, kung kaya mo tumanggap ng budget, wag ka kumuha ng pera ng taong bayan. Alam mo, malaking tulong nga yan eh. Sa totoo lang eh, malaking tulong yan kung hindi ka kukuha ng budget. Kasi wala rin naman pupuntahan. Pupunta ka, kagaya sa Cebu, di ba? Magdadala ka ng ano, magdadala ka ng tulong. Ang dala mo, binibida ka, lugaw. Lugaw ang dala mo eh. Dito naman sa ano, dito naman sa dito naman sa uh, relief goods. Relief goods ng D S W D, ilalagay mo sa bagong eco bag, sabihin mo doon, mahalin natin ang Pilipinas, Diyos at bayan. Pero ang laman, D S W D, government pa rin. Ano ba? Buday, itigil mo na yan. Malaya ka naman makapag-resign eh. Mag-resign ka na lang. Di ba? Diyos ko, mga kababayan ko, ewan ko ba? Ewan ko ba sa Pilipinas? Bakit ganito ang nangyayari sa bansa natin?
Hindi ko alam eh. Kahit ako nagtataka eh. Ano nangyayari sa bansa natin? Bakit yung mga politiko natin dito parang ang dating tayo pa ang kailangan na lumuhod sa kanila? Kung kaya mo ng budget, wag. Wag ka kumuha. Diba? Siguro naman wala na magnanakaw nun. Kung hindi mo kayang, kung hindi mo kayang sumunod sa proseso ng batas ng Pilipinas, wala kaming pakialam. Marahil nagsisisi lang kami ngayon. Marahil disappointed kami ngayon. Because naghalal kami ng isang vice presidente na walang kwenta at walang alam. Sorry if I say this. Pero hindi yan ang totoong pagpa-public service. The true public service is ano? Alam niyo kung ano? Yung ginagawa ni Bongbong. Dapat nga, nauna ka pa eh. Kaso hindi. Sa pagiging bratinela mo, hindi mo sinaalang-alang ang buhay ng mga bawat isang Pilipino na nangangailangan ng tulong mo. Yan ang pinakamasakit doon. Huwag kang kumuha ng budget. Wala kaming pakialam. Hindi kami matu- hindi kami magugutom. Tignan natin yung mga taong nakapaligid sa'yo kung paano sila magutom. Mga kababayan ko. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel.